Hello mga kamanok. Share ko lang po yung experience ko sa mga magbabaguhang RTL po na katulad ko. Pag po kayo hanap ng supplier ng manok, ng RTL, piliin niyo po talaga yung legit. Kasi po ako po yung nakuha pong pinagbilihan nun ay ano lang po pala, parang agent lang yung ahente. Kaya po nung mga 1 week po yung RTL sa akin, nagkaroon po ng problema. Humihingi po ako sa kanila ng tulong kung paano gagawin ko. Ang sinasabi lang po sa kanila is i-obserbahan ko lang yung manok. May dalawa po akong manok na nalumpo. Mga 1 week po sa akin yung RTL nung pagdating, mga 1 week po. Nagkaroon po ako ng dalawang lumpong manok. Matindi po kaba ko nun kasi unahang RTL, mag-RTL lang. Ang iniisip ko noon, bago pa lang may failure na ata. Parang hinaan na po ako ng loob. Pero ang ginawa ko po kasi po, hindi nga po ako inaano ng pinagbilihan ko. Hindi po ako tinutulungan. Ang ginawa ko po, nanood po ako sa YouTube. At eto po yung mga gamot na nakatulong sa akin. Para po ayan po, nakita niyo naman po kumakain yung mga manok ko. Nung nakaraan po talaga, hindi po sila makatayo. Hindi ko na lang po kasi na-videohan, pero talaga po hindi po sila makatayo. Kaya na po, update po sa dalawa yan. Masigla na po kumakain, nakakatayo. Medyo iika-ika pa po, pero nakakatayo na sila. Ito pong Sulfur QR, ginagawa ko po rito pag umaga. Ito po yung pinaiinom ko. Tapos, naglalagay lang po ako ng konti. Hindi ko po ang tinatansya ko lang po doon sa tubig, yung alam ko pong ano sa manok. Tapos ito pong calcium, yung Sisical. Tsaka po itong Bitman Pro. Pinaghahalo ko po sila sa tubig. Sa hapon ko naman po sila pinaiinom. Kutsara lang po gamit kong pang-inom. Di ko na lang po kasi talaga na-videohan. Kasi po eh, masyado pong kabang-kaba ko. Kaya ito naman pong mga to, napanood ko lang po to sa YouTube. Ito pong mga gamot na to. At ginaya ko po. So far naman po, ayan po, masisigla na po ulit yung dalawa kong manok na nalumpo. Kaya po, eh, hindi po ako ganun, hindi po ako eksperto <laughs> sa mga ganito. Tinry ko lang din po yung napanood ko sa YouTube. Baka po makatulong din. Matindi po talaga kaba ko. Akala ko, nag-uumpisa ako is umpisa pa lang kako, failure na. Hindi pala. Meron po pala, pagtiyaga lang po talaga pala sa pag-RTL. At kailangan po talaga may malawak na alam. Kasi po, once po na tinalikuran tayo ng agent natin, hindi po talaga natin, yung kinuhaan natin, agent lang po pala yan. Pag tinalikuran po tayo at walang tumulong, talaga po magsasariling sikap po talaga tayo. Ito po, sa YouTube ko lang talaga to, YouTube ko lang din po talaga to nakita.